Ayan guys, andito kami sa bundok. Ayan sila. Tulungan ka ba namin, kuya?
Hindi na.
Ayun dito. Kuya, may laman na yung balingoy.
Ay, hindi, maliliit.
Ha?
Maliliit.
Masarap yan laga.
Pwede na yung kaon.
Hindi atin yung kamo. Huwag kang manguha niya, hindi atin. Pag may pera at bibili. Tapos lang ang ano.
Takot yan si kuya sa ano, sa singil ng tadhana. Nandito guys sa bundok. Ayan,
Ang dating kay Kapitan Onad.
Ano ko yun?
ayan yung lupain ni Kap.
Ano yung kaya? Sa kapatid mo? Ito kuya ano?
Yun, ang dami. So, ayan, mangunguha tayo ng dahon ng ano, ito lang ang pwede natin kainin ngayon. Dahon ng ampalayan ligaw. Ang dami. Yan, masarap to guys. Gagataan, ilalagay sa munggo. Yan, oh. Nandito kami guys sa bundok. Namundok muna. Yan, masarap to guys pag ginataan. Tsaka wala itong preservative. Wala siyang mga gamot-gamot. Hindi na ako pupunta dyan kuya, Makati dyan.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Ha?
Oo. Oo.
Ang dami niya guys. Ang dami ditong ano, talbos. Ayan. Dahon ng ampalaya. So, yan muna. Kulay berde muna yung ating pwedeng kainin. Yan, ang dami. Ay, kuya.
Ang sarap dito guys tumira. Ayun yung mga rambutan. Ayun, ayun o. Yun yung bahay. Yun. Mga rambutan yan. Unang kamuting kahoy. Kung ano sa ano, balinghoy. Ayan. Kunin din natin guys para meron tayong panggulay. Yan. Wala niyan dun sa baba. Kaya umakyat pa kami dito sa bundok. Ayan. Nakakain yung talbos niyan guys. Masarap yan Bicol Express. Kasi kami guys ng rambutan. Ayan. So, pitasin natin tong ganito. Ayan. So, masarap siyang gawing Bicol Express. Yung mga hindi kumakain nito, ibig sabihin is marami silang pera. Kami kasi wala kaming pera eh. Pagkain lang po kasi ito ng mahirap. Ayan. Ayan guys. So yun guys, dito lang sa bundok, pag masipag ka manguha at umakyat, marami ditong magugulay. Dahil bawal nga sa akin ng malangsa or diet din ako sa karne, gawa ng aking arthritis. Eh kaya yun, akyat muna sa bundok. Ayan, ang dami dito guys makukuha. Yun o. Puno ng saging. Ayan, saging, may mga puso, pero bawal ang puso sa akin. Ayan naman guys is yung puso. Yun, hindi siya pwedeng pitasin dahil siya ay hindi pa tampos. So ayan, kasama ko guys ang aking alaga para merong tagapagbantay at nauuna sa amin, baka may ahas. Ayan. Hi Chuchay! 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 Ayan. Yung aking alagang si Chuchay, hindi ako niya iniiwan. Ayan o. Karamihan kasi ngayon nangiiwan eh, pero yung alaga kong yan si Chuchay di nangiiwan.